Ay, isang magandang araw po. Ako po si Papabens. Siya ang gumilaw dito sa bakery ng tinapay. Ibibigay ko lang din sa ano, sa tao. Sa baka nagugutom na siya. Sa tinapay nila. Sarap po. <laughs> Kaya bibigyan ko siya ng ano, pagkain. Kuya, para sa'yo.
Thank you.
Baka, baka nagugutom ka na eh.
Thank you.
Pwede yung ano mo na.
Ah.
Saan ka umuwi, kuya?
Ay, dyan lang, tabi-tabi.
Sa?
Dyan lang.
Sa tabi-tabi?
Ah.
May pamilya ka na rin.
Nandun sa, ano, sa nanay, sa nanay nila.
Sa?
Nanay nila.
Manila? Ano mo?
Matanda, matandang pa.
Anong probinsya nyo?
Ano, malatap.
Ba, baka ako nagugutom ka na eh.
Nabungan.
Uh, nagbibigyan ko ng ano, ng pagkain.
Nabungan, malatap.
Na?
Nabungan, yeah. Yung bahay sa bundok.
Sa bundok?
Ah.
Sa, saan ka umuwi dito?
one eight five.
Sa?
one eight five barangay.
one eight five?
Ah.
Sa ano yun? Sa Manila?
Hindi sa ano, no, kalo, Caloocan.
Pal Caloocan? Naka, nakaabot kayo dito, kuya?
Ay, naglalay sila sila.
Oo. Yan, kasi kawawa naman po sila kapag nagugutom. Siyempre, lipas gutom talaga pag ano, wala silang pambili. Yun. Yung umuwi ka rin doon.
Oo.
Oo.
Oo, oh, napala ko.
Malayo no, nakaabot ka dito.
Di ano, naglalastas lang.
Lakad-lakad lang.
Ah.
Oo. Uh, bati ka sa ano, kamag-anak mo, kuya. Kuya, bati ka sa kamag-anak mo.
Ah. Ah, thank you.
Yan.
Parang ako yan.
Oo nga, parang ikaw yan.
<clears throat>
Pa, parang siya daw yan.
Parang ako.
<laughs> Yan. Kasi baka, siyempre minsan wala kayong makain, di ba?
Ah. Adi nakapicture ako dyan.
Mm.
Para kong artista.
Parang artista na yan.
Ako na lang ako.
Ako na nga ako.
Oo, ako na lang. Ako, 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 ako.
<laughs> Tingin ka muna sa camera.
Puro na lang ako.
Yan, tingin ka muna sa camera.
Oh. Ako na lang ako. Ah, sila naman. Sa ano.
Kainin mo na yung tinapay, yung binigay, binigay ko sa yung tubig.
Thank you. Alright. Thank you.
Pakita mo. Kuya, pakita mo dito sa camera. Yan, binigyan ko siya ng ano, ng tinapay saka sa tubig yan.
Ah. Yeah, water. Mineral.
Para may ano siya, para may makain naman siya.
Nabo, Nabungan.
Kahit papano,
Nabungan Labo, Camarines Norte.
yan.
Nabungan.
Kahit papano na
Labo, Camarines Norte.
kahit papano nakatulong tayo sa ano, sa nagugutom.
Ah, Rinoy. Matandang Rinoy. Matandang Nini.
Paggabi, saan ka natutulog? Kuya, pag
Diyan ah, naglalakad-lakad.
na
Naglalakad-lakad.
naglalakad-lakad lang.
Oo.
Pag umulan,
Hindi na sila sa ano, tabi-tabi.
nasilong na lang.
Oo.
Kung saan ano, maabutan ng ano, ng ng ano, ng gabi. Hirap ng kalagayan po nila kung saan abutin ng gabi, doon na lang matutulog. Kasi, ang dami kasing ma mahihirap na kailangan tulungan ng ano, gobyerno natin.
Ah.
Tulad nito. Yan. Ah, sige kuya.
Ah.
Babay na, babay na.
Thank you.
Ah. O sige po, hanggang dito na lang po ako, si Papa Bens. God bless po and subscribe. Yan, may, na, may nabigyan tayong pagkain. Thank you po. God bless po and subscribe. Salamat.